Ken, natay papilo.
Kuya, ready na.
Raquel, natay papilo na party karon. Yes, and I'm so ready with
Jane, need akong gown.
Even though we're less fortunate than them, naa tay ikabuga. Wapata. Correct! Let's go now! Okay.
Let's go, Jane.
Okay.
Come on.
Ngano naman mo'y plato kami wala? Mao gyud kay mga negra man sila. Irene, unsa mo gusto pang sagpaon ako ning duha oh, pati kining negra sa akong tupad.
Jane, please stop. Manguli na ta para way gubot.
Pero,
Jane, please. Jane.
Ay, agoy, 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 Irene, ngano na ko nimo gipigilan gano'n, lami kay laparuhon tong duha ba? Ay, no! No! No.
<laughs> Jane, funny kaayo. Ano lang gud kay makita sa dagawa dito. Ako pa nimo, kaon na lang. After eating ha, sleep na ta. Kay katugo na kay ko.
Okay. <laughs> Naglagot na gyud ko, Bilko. Magtuog na ta. Uy, kay katugo na kaayo ko. Gigod.
Wala kang hiya! Ah! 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 Hiya ka! Ah! Ah!
Patayin kita. Papatayin kita.
Ah! Halika dito! Halika dito! Ha? Ha?
Dapat ka nang mamatay, ha?
Salbahe kayo! Ha?
Dapat ka nang mamatay. Hindi ka dapat mabuhay sa mundong ito.
Ah!
Dapat kang patayin.
Ah! Ah! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka, ha?
Ha?
Ha? Ha? Ha?
Dali na. Gidam ko nag-iaway ta nila, Bilka. Bilka. Ginam ko giaway ta nila, Bilka. Bilka, may pamatog na lang ta. Eh, atangi ang sunod.
Ang sis...
Ang kontrabida. Rako. Ex Rako.
Wala, ano?
Ako si Mama Rene.
Apil ko ha.
Apil ko ha. Kami na tong lahat!
Ina tong
<laughs>